Kumusta mga kaibigan? Uh, Kuya Alex ay uh, dito na namang muli at uh, matagal na panahon po tayo hindi nakakapag-vlog, ano? At uh, wala na rin ako mai-vlog na uh, tungkol sa gardening na yun ang nasimulan ko dito sa pag-vlog uh, sa YouTube. At uh, ngayon ay uh, andito na po ako sa Exuma. Dati ay nasa Nassau po tayo. At uh, dito naman sa bago kong trabaho ay uh, bawal po na mag-vlog ako kasi yung privacy ng property ay uh, masisira, ano. At uh, yun po ang iniingatan natin, ano. So um, hindi ko po alam kung ano nang iba-vlog ko sa YouTube channel na to at uh, matagal ko na rin na napabayaan, ano. So katatapos ko pa lang mag-almusal, <laughs> ayun. So ito ang aming uh, pinakatirahan, ano. So itong bahay naman dito ay uh, sagot naman ng employer, ano. So may pabahay siya. So two bedrooms ito, ano. Ayun. Dalawa yan. Kabilaan. And then ang aming uh, kusina. Ayan. Tapos nga lang mag-almusal. At ang pinaka lamesa, no. Ito. So dito ang aking mga notes, no. So pag umaga, i-take down ko na ang mga gagawin ko. At uh, tara, silip tayo sa labas ng aming uh, tirahan. Ayan. So tabing kalsada lang siya. <coughs> Silaw, no? So ayan ang aking uh, service, ano, na mini truck. So ito ay uh, binili din niya para sa amin, para service pagka papasok sa trabaho at kung may mga pipick upin na staff, no. So yung boss ko ay uh, mahilig umorder sa online. Hey Adley! Yung gardener namin, ano, ayun. So ito ang uh, paligid ng aming tirahan dito sa Exuma, Bahamas, ano. So dati po ay uh, nasa nasa po tayo noon, no. So at uh, nag-move na tayo dito ngayon. So sa mga sumusubaybay sa aking uh, Y T, ano, ano po ang pwede ninyong i-suggest na na maging vlog ko ulit para naman uh, sa mga sumusubaybay, kung interesado pa sumubaybay, ano. Yan. So ito po ang ating uh, Araw-araw na pamumuhay dito, ano? So tabing kalsada naman ang ating tinitirahan. Ah, dangan nga lang nung mga nakaraan, grabe ang lamok, ano? So, dahil dito sa ano, yun nga, may kumakagat na naman. Alright. Ah, muli po, ah, ah, maraming maraming salamat po sa ah, sa inyo lahat, ano? So sa mga nakasubaybay ng pinagdaanan ni Kuya, kaya ito na po ulit si Kuya. Kuya Alex, no? Alright. Okay po, sa sunod na vlog po ulit. Ah, paki-comment down niyo po kung anong pwedeng mai-vlog ulit ni Kuya. Kasi wala na po, wala na po akong ah, ah, gardening content, ano. And even yung D I Y hindi ko rin pwedeng i-vlog kasi ah, mas makikita nga po yung property nila. Okay po, bye-bye na sa sunod na vlog ulit. Ingat kayong lahat at ah, God bless.